Limang opisyal at empleyado nito sa Quezon City Regional Trial Court kaugnay ng umano'y maling mga balita at komentaryo ng A B S C B N na nagdiin sa G M A Network bilang responsable sa umano'y pagmamanipula ng T V ratings sa Bacolod. Kasama sa mga kinasuhan ang ilang opisyal at host ng D Z M M, ang istasyon sa radyo ng A B S C B N, mga opisyal at writers ng programang Entertainment Live at The Buzz, at mga opisyal, writers at host ng Bandila. Ayon sa G M A Network, pinalalabas daw ng A B S C B N na inamin umano ng General Manager ng A G B Nielsen na si Maya Reforma na ang G M A seven ang istasyong nasa likod ng umano'y manipulasyon ng T V ratings. Pawang kasinungalingan daw at malisyoso ang paratang ng A B S C B N at binaluktot lamang umano nito ang mga pahayag ng A G B. Sinabi pa ng G M A seven na ang sistematiko at paulit-ulit na pagpapalabas ng pare-parehong mga malisyosong statement ng A B S C B N sa iba't ibang programa nito ay naglalayon umanong sirain ang reputasyon ng G M A seven. Pero nanindigan ng A B S C B N na tama at totoo ang mga ulat na inilalabas ng estasyon sa kanilang mga programa.
Hindi na namin kailangan balukto, balukto, <laughs> baluktutin ang salita ni Maya Reforma at pakinggan na lamang kung anong sinabi ni Maya Reforma at tignan din kung anong nilagay ni Maya Reforma sa kanyang affidavit. Sinabi niya kung aling stasyon ang may ay sangkot dito sa mga gawain na ito.
Brought us to, you know, establishing that there were some uh, or a few homes that were actually uh, exposed as part of some uh, promotional activities. Uh, in this case, the allegations pertain to G M A.
Maya Reforma at tignan din kung anong nilagay ni Maya Reforma sa kanyang affidavit. Sinabi niya kung aling stasyon ang may ay sangkot dito sa mga gawain na ito.
Some uh, promotional activities. Uh, in this case, the allegations pertain to G M A.
We asked them, uh, do you have proof, documentary proof, like identification cards, that you really work for uh, G M A? They said uh, they don't have any.
Sinabi niya kung aling stasyon ang may ay sangkot dito sa mga gawain na ito.
Uh, in this case, the allegations pertain to G M A.
three hundred a month na cash.
Nauna nang nagsalita sa telebisyon si Gary na siyang unang naglantad ng kanyang nalalaman tungkol sa umano'y manipulasyon sa A G B rating sa Bacolod. Ngayon, sinamahan na siya ng dalawa pang testigo ngayon lang humarap sa kamera. Tatawagin natin sila sa pangalang Janelle at Rico. Noong two thousand six, isang opisyal daw ng isang T V station ang humingi ng kanilang serbisyo para mag-survey ng mga palabas sa telebisyon. Pagkaraan ng dalawang buwan, iba na ang pinapagawa sa kanila. Inutusan na raw sila ng opisyal na maghanap ng mga bahay na may mga A G B meter panel.
Like identification cards that you really work for uh, G M A? They said uh, they don't have any.
Ng mga bahay na may mga A G B meter panels.
May pinakita si uh, Juan na picture ng device kung saan nilalagay yung maliit sa babaw ng T V, tapos may saka may box na, na, na ganito kahaba, tapos direkta na yun sa, tele, sa telepono. Ayun, tapos niya, sila nga mo, ano bang purpose ng pinapahanap niyo? Sabi niya, ratings ito. Ito talaga ang totoong pagkukunan ng ratings. Kasi dito, dito malalaman kung sino talagang nangunguna.
Sinabi ba sa inyo dahil ba't gina- pinapagawa sa inyo yan?
Para magtaas daw ang ratings.
Simula noon ay inisa-isa na nilang puntahan ang iba't ibang barangay sa Bacolod City para maghanap ng mga A G B meter panel. Ilang buwan din daw ang binilang bago nila nahanap ang mga bahay na ito. Pero nang mahanap na nila ay kinausap daw nila ang mga may-ari ng bahay.
Kung mari, uh, sa ma, maka, ano, maka, makapanood at saka bigyan namin ng five hundred at saka grocery.
Kay Janelle, para mapadali ang paghahanap nila ng mga A G B meter panel, naisipan nilang sundan na lang ang teknisyan ng A G B na nagkakabit ng mga ito. Araw-araw ay pumipwesto raw sila sa labas ng opisina nito.
Pag umaga, doon na kami nagpuposting, meron kaming motor. Pag lumabas na yan, sinusundan namin yan kung saan na bahay yan.
Tapos, ano nangyari?
Pag tapos na sa doon, ano, uh, kabit ng A G B device, kausapin namin yung bahay. Manang, uh, merong pumunta doon, may pumupunta sa inyong tao dito na kung gusto nyo, bigyan kayo ng five hundred at saka grocery, manood lang kayo ng Manang, uh, merong pumunta doon, may pumupunta sa inyong tao dito na kung gusto nyo, bigyan kayo ng five hundred at saka grocery, manood lang kayo ng
At channel na kanyang pinanonood.
Hindi man pumayag si Aling Letty na lumipat ng istasyon, may mga nakumbinsing iba sina Rico at Junel. Labing isa raw sa labing tatlong bahay na may A G B meter na nilapitan nila ang pumayag sa alok. Sa harap ng umiinit na issue sa A G B para maghanap ng mga A G B meter panel. Ilang buwan din daw ang binilang bago nila nahanap ang mga bahay na ito. Pero nang mahanap na nila, ay
Muling naglabas A G B ng T V rating, pero ayon sa research company, hindi daw kasama sa inilabas nila ang T V ratings mula sa Bacolod, kung saan nadiskubre ang anomalya. Pero ayon sa head ng research department ng A B S C B N na si Vivian Tan, hindi makatwiran ang aksyong ito ng A G B Nielsen.
Kapag nagtanggal ka lang ng isang lugar, tapos tinotal mo na lang yung natira, in-underrepresent mo na yung isang lugar. Pwede ka lang magtanggal sa sample kapag pareho yung proportion ng tinanggal mo all over the Philippines. Ang naman ng S C B N.
Maya Reforma at tignan din kung anong nilagay ni Maya Reforma sa kanyang affidavit.
Nais lamang po naming linawin na sa affidavit ni Maya Reforma ng A G B Nielsen, walang anumang sinabi o inamin na may naganap na dayaan at na G M A ang nasa likod nito. Nais
Patuloy na paninindigan ng A B S C B N na mabigyan ng mapagkakatiwalaang serbisyo ang bawat Pilipino. Walang kasinungalingan at pandaraya kaming pasing.
Violet ang two million! Ay, baba!
Ayon, walang laman!
Bale, bale.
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 I'm a human being, God damn it! My life has value!
Sandali! Ang three million! Ito pala!
Ayan, hawak ko!
Ayun pala, hawak ko! Ito pala!
Ayan, hawak ko!
Ayun pala, hawak ko! Ito pala!
Ayan, hawak ko!
Ayun pala, hawak ko! Ito pala!
Ayan, hawak ko!
Ayun pala, hawak ko! Ito pala!
Ayan, hawak ko!
Ayun pala, hawak ko! Ito pala!
Ayan, hawak ko!
Ayun pala, hawak ko!
I'm a human being, God damn it! My life has value!
We asked them, uh, do you have proof, documentary proof, like identification cards, that you really work for uh, G M A? They said uh, they don't have any.
I'm a human being, God damn it! My life has value!
I'm a human being, God damn it! My life!